Marami nang pinagdaanan si Kristaps Porzingis sa kanyang karera, mula sa pagiging top 5 draft pick at pagiging kauna-unahang unicorn sa liga,
Porzingis with the
hanggang sa pagtawag na pinakamalaking bust sa NBA sa kanya, hindi na biro ang tinahak ng kanyang kwento bilang isang basketbolista. Pero matapos ang 8 taon sa liga, nahanap na niya ang prangkisang perfect fit sa kanyang istorya. Ang Celtics na muntik nang makasungkit ng kampyonato sa nakaraang 2 season, nakatagpo pa ng isang versatile big na hindi lang opensa ang baon, kundi kaya ring dumepensa at sumabay sa iba't ibang posisyon. Kailangan mo ng sentrong isang walking mismatch sa poste, sa tres, mid-range at kahit saan pa yan. Sagot ka ni Porzingis dyan. At kung isang elite na defender at blocker naman ang iyong kailangan, tawagin mo lang ang kanyang numero at pangalan. Kaya sa season nga ito, 20.7 rebounds sa 2 blocks ang kanyang average at more than 50% ang kanyang porsyentuhan. Pero bago pa man niya marating ang estado ng karera niya ngayon, hindi naging madali ang daang tinahak niya sa nakaraang 8 taon. At yan ang pag-uusapan natin ngayon. Magandang araw sa inyo, this is Chad TV. Tara at pag-usapan natin ang kwento ni Kristaps Porzingis.
Porzingis way outside, knocks down another.
Napili si KP bilang 4th pick ng 2015 NBA Draft. Chosen ng New York Knicks, hindi agad naging maganda ang bungad sa kanya ng mga fans ng prangkisa dahil pagkatawag ng pangalan niya, ang narinig lang niya ay puro boo at pangansya. Hindi ata kasi si Porzingis ang inasahang tatawagin para sa kanila. Pero nang mag-umpisa namang siya ay maging parte ng kanilang sistema, pinatunayan niyang mali ang mga kritikong bumabatikos at nagduda sa kanya. Sa pangalawang buwan pa lang niya sa Knicks, 24 points, 14 rebounds at 7 blocks kaagad laban sa Rockets ang kanyang ikinamada. At siya lang noon ang pangalawang 20-year-old na nakapagtala ng ganyang statline bukod kay Shaq sa history ng liga. At sa warm-up season niyang ito, 14.7 rebounds at 2 blocks ang kanyang naitala, finishing second sa Rookie of the Year voting sa likod ni Karl Anthony Towns. At hindi overstatement na sabihin naging malaki na kagad ang epekto niya sa liga dahil mismong si Kevin Durant ay humanga sa kanya. Sa kanilang unang pagharap noong 2016, nabigla si Durant sa potensyal na kanyang nakita. Isang 7-footer ba naman kasi na sa tres ay tumitikada, nakakapagdala ng bola, nagmamando ng opensa at matibay na angkla ng depensa. Kaya nga binigyan ni Durant ng moniker si KP bilang ang original na unicorn ng liga. Dahil ngayon lang siya nakakita ng ganitong basketbolista. Sentro ang laki at haba, pero ang skill set ay panggwardya. Unique na player kumbaga. At nagpatuloy ang kanyang pag-ukit ng marka sa kanyang sophomore season, finishing there with 18.1 points, 7.2 rebounds at 2 blocks, kasama ang kanyang noong 35-point career high kontra Pistons. Pero sa parehong taon, nagsimula nang lumabas ang sisira sa kwento niya noon. Walang iba kundi injuries. Absent siya sa 16 na games doon dahil sa namamagang kaliwang Achilles tendon. Well, naka-recover naman siya rito at mas nag-improve pa nga sa ikasunod na taon. At ang kanyang pangatlong taon ang kanyang naging breakout season. Dahil nawala na sa sistema si Carmelo Anthony noon, wala nang kaagaw si KP sa kanilang offensive possession. Siya ang naging main man ng prangkisa at ang nagbuhat ng opensa ng kanilang sistema. Kaya umpisa pa lang ng season niya, 300 points in 10 games na kagad ang kanyang ikinamada. At yun noon ang franchise best sa history ng kanilang prangkisa.
Kaya ang dating mga diehard fans ng Knicks na bumabatikos sa kanya ay tuluyan ng bumaligtad at kasama na sa pagsigaw ng pangalan niya. At bonus pa ang sa Eastern Conference All-Star Team ay siya ay napasama. Pero nang inakala ng lahat na wala nang magiging problema sa kanyang pag-arangkada, isang maling bagsak ang babago sa kanyang batang karera sa liga. February 6, 2018, sa laban nila kontra Milwaukee, napunit ang kanyang ACL at hindi na nakabalik pa para tapusin ang naumpisahan niya. 48 games lang ang nailaro niya sa season na ito, averaging 22.7 points, 6.6 rebounds, 2.4 blocks, shooting 40% sa tres. At yun na sana ang simula ng pag-arangkada hindi lang ng kanyang karera, kundi pati na ng struggling nilang prangkisa. Sa halip, dahil sa injury, hindi na nga in-extend ng Knicks ang kanyang kontrata. Hindi siya nakalaro sa kalahati ng 27-2018 at sa kabuuan ng 2018-2019 season. Kaya January 2019, tinrade siya ng Knicks papunta sa Dallas Mavericks. At kung tutuusin, sugal yon para sa Mavs dahil walang kasiguraduhan kung gaano pa katagal ang recovery ni KP noon. Pero ang iniisip kasi nila Cuban noon, ang tambalang Porzingis Doncic ay isang dekalibreng kombinasyon. At worth it ang sugal nilang yon kahit maghintay pa sila ng mahabang panahon. And pagpatak ng 2019-2020 season, dito na nag-umpisa ang kanyang karera kasama si Luka sa iisang prangkisa. At bawat laro, panibagong career high ang kanyang naitatala. At madalas sa kanya na 30-10-5 ang statline na kanyang ginagawa. At sa season ding ito, nakatikim ng kanyang kauna-unahang playoff appearance si KP na alam naman natin unfortunately, natapos din ng mabilis. Nakapagtala lang siya ng 14 points at 6 rebounds bago siya ma-eject sa Game 1 dahil sa isang alterkasyon kontra kay Marcus Morris. At sa sumunod na larong Game 2, nakapagtala naman siya ng 23 points. Ang kaso nga lang, na-injure muli siya sa tuhod. Ang meniscus tear niyang ito ang naging dahilan bakit hindi na siya muling nakabalik sa seryeng yon kung saan natalo sila matapos ang 6 na games. Nagtapos ang kanyang season na may 20.4 points, 9.9 rebounds at 2 blocks per game. At inoperan siya during the off-season at hindi nakalaro sa unang 9 na games sa sumunod na taon. Pero nakabalik man siya January 13, 2021, limitado pa rin ang binigay na minuto sa kanya. At kahit na ang regular season na ito ang naging pinaka-efficient na taon ng kanyang karera, lackluster naman ang naging showing niya nang ang postseason ay mag-umpisa na. Biruin nyo, 13 points at 5 rebounds per game lang kanyang naitala. At sa unang round pa lang kontra Clippers, nalaglag na kaagad sila. At ang good news nga lang sa playoffs na ito ay natapos ang season ni KP nang hindi dahil sa injury. At ang 2021 off-season na ito ang unang pagkakataong hindi recovery ang atupagin ni KP. Pero naligtas man siya sa injuries noong off-season, pinotakti pa rin siya ng mga ito pagpatak ng 2021 regular season. Injury sa lower back, sa paa, sa tuhod at kung saan-saan pa. Ito ang naging dahilan bakit limitado ang naging produksyon niya. At bukod rito, meron pa palang isa pa. Aminin man nila o hindi, hindi naging fit ang tambalang Porzingis at Luka. Halatang walang chemistry sa dalawa at gusto ng isa't isa na sila ang maging sentro ng opensa. Madalas nga nating nakikita na kahit gaano kalibre si KP, hindi pinapasahan ni Doncic kahit nadodoble na siya ng depensa. At isa ito sa mga naging frustration ni Porzingis sa prangkisa. Pwede rin kasi nating sabihin na bata pa si Luka noon at natututo pa lamang siya.
At dahil nga sa injuries at issue ni KP sa role niya sa kanilang sistema, tinrade siya noong February 10, 2022 at sa Washington siya napunta. Pero ang trade na ito kay Porzingis ay isang malaking downgrade para sa kanyang karera. Mula sa pagiging parte ng isang lehitimong playoff contender sa Dallas, papunta sa isa sa mga pinakakulelat na prangkisa sa liga. And although dito niya naabot ang pinakamataas na average niya with 23.2 points per game in 50% na porsyento, hindi naman siya nakatikim ng ni isang playoff experience dito. Ang naging magandang bunga nga lang ng 2 taon niya rito ay individually na showcase niya ang kanyang talento nang wala siyang major injuries na natatamo. Kaya nang matapos ang 2023 season, naging malaking target siya ng mga trades ng iba't ibang koponan. At nang maging available siya sa trading block ng Washington, hindi na ito pinalampas ng Celtics at kinuha na si Porzingis noon. Kaya June 23, 2023, pumirma si KP para sa prangkisa ng Boston. Dahil alam ng Celtics noon ang pagkukulang nila sa dalawang magkasunod na season. 2022 sa NBA Finals kontra Golden State at 2023 sa Eastern Conference Finals kontra Miami. Sa parehong pagkakataon, ang frontcourt nila ang nagkulang noon. Kaya sa pagkakadagdag ni Porzingis sa kanila, tila na kumpleto na ang matagal na nilang hinahanap na pyesa. At kitang-kita naman ang epekto niya sa nilaro ng kanilang prangkisa. Sa debut game nga ni Porzingis bilang Celtic, 30 points, 8 rebounds at 4 blocks kaagad ang kanyang ikinamada. At tila naging perfect fit siya sa kanilang sistema. Sila ang nanguna sa regular season na 64-80 ng kartada at hinarap ang Miami sa unang round ng playoffs nila. Ang kaso, na-injure muli si KP sa binti sa Game 4 kontra Heat at nakabalik na lang Game 1 na ng NBA Finals kung saan kaharap nila ang dati niyang prangkisang Dallas Mavericks. He came from the bench sa larong ito at pumuntos ng 20 points, 6 rebounds at 3 blocks in 21 minutes of playing time. At siya ang naging malaking dahilan bakit nila natambakan ng Mavs sa Game 1.
Irving blocked by Porzingis. He's doing it all.
Cooled after 38 days na pahinga, siya ang naging best player sa unang NBA Finals ng kanyang karera. At yan ang perpektong buod ng kanyang istorya. Kahit anong injury na ang tumama sa kanya, nakakabalik pa rin siya na parang walang nangyari at mas nag-i-improve pa nga. Pero ang ganitong siklo sa kanyang istorya ay hindi rin magandang imahe para sa kanyang karera dahil durability ang tinitingnan ng mga koponan fans at media. At sa on and off na karera ni Kristaps sa liga, marami na rin talagang sinukuan na ang kanyang talento bilang basketballista. Thinking na isang maling talon, bagsak o balya ay pwede na kaagad bigla ang magtapos ang kanyang karera. Pero para naman doon sa patuloy pa rin naniniwala sa kanya, di mo naman pwedeng sabihin siya ay nagpapabaya. Dahil sa tuwing tatapak siya sa loob ng court ng walang iniinda, siguradong makakaasa ka na isang legendaryong performance ang ipapakita ng binansagang unang unicorn ng liga.